Maganda, maganda, maganda morning na naman, mga idol. Ita nga aldaw, sasaadan ti panawen ditoy Ilocos Norte. Maddaan tayo iti naulep nga tangatang, pakaibuyogan iti mawaras-waras nga panagtudo, panagkimat, ken panagguruod iti angin abagat. Agparno iti nakapuy nga angin, agingga kalalainganna iti pul-oy ti angin manipud abagatan a laud apaman nga abagatan. FYI only on I. Magandang, magandang morning sa inyo lahat, mga idol, especially sa mga nagse-celebrate po ng kanilang mga kaarawan ngayon. Ngayong araw, mga taga Jacob Online Shopping, ayan, binabati rin natin. Magandang morning kay Debbie Abiba, kay Joanna Damo, at saka kay Odessa, at kay Ma'am Litz Figuracion. Magandang morning. And birthday boys, nasaan na ba yung ating mga birthday boys ngayon? Si Batch Madam Rosemary Maranad celebrating her birthday today. Birthday met ni Kualong itatta, ni Rodel Martin. Happy, happy birthday kenka, bayaw. Happy birthday and more birthdays and more cakes and more candles to blow. At saka happy birthday din kini at Sir Sterling Miguel, Joris Gallardo, Jelay Pablo, si Basti Avila, si Gilbert Tangonan, si Ariel Tejada, Deli Pastor, at saka si Marella Mika Angelique Dawang. Happy, happy birthday. Birthday mo gayam itatta, sika Mika. Ayan, ha? Happy, happy birthday. Enjoy your birthday. Kanina pa ako nagko-connect sa internet so hindi ako makapag-live. Ano ba yan? Wala tayong internet. Walang wifi. Pati yung ano, mahina rin, ano? Pati yung data natin, mahina din. So anyway, mga idol, eto na ang ating iRekado. Ibibigay ko na ang ating pinakamasarap na iRekado sa balat ng radyo ngayon, mga idol. At magugustuhan ninyo ito dahil simple lang at ngayon yung mga walang pasok, ayan, ha? Ayan, iRekado. Alright, mga <laughs> idol. Eto na.
iRekado.
Alright, eto, idol, ang ating iRekado for the day. Ano bang menu natin? Ang ating lulutuin ngayong araw ay beef. Beef ba? Caldereta. Alright. So, pwede sa lahat ng mga kumakain ng beef. Eto na, mga idol, ang ating mga kailangan lang ay syempre yung ating beef na nahiwa ng kumbaga is square. At pagkatapos, ang kailangan din natin ay carrots at saka garlic, lemon, calamansi juice, soy sauce, and cup ng tomato sauce at saka water, bay leaves at saka bell pepper.
Ayan, at ganun din, mga idol, kailangan din natin ng salt and pepper to taste. At saka ganito lang gagawin natin, magsangkutsa tayo, maggisa. Panahon na para maggisa ng ating bawang, onion, at ilagay na natin ang ating beef. At syempre, isangkutsa natin yan at lagyan natin ng patis at soy sauce at saka calamansi juice. Ano pa ba ilalagay natin? Mamaya na yung carrots at saka yung potatoes, di ba, mga idol? At pagkatapos, yan. Oh. Takpan. At lagyan natin ng tubig. Pag nalagyan na natin ng tubig, kaluban muna natin, ha? Takpan muna natin. At pagkatapos ay mahinang apoy. At pag yan ay 5 to 10 minutes or 15 minutes, malambot na. Lagyan na natin yung ating mga vegetables. Yan, mga idol. Kagaya ng, unahin muna natin yung ating patatas, tapos yung ating carrots, at saka yung bell pepper, yung ating tomato sauce, at salt and pepper to taste. I-adjust mo na lang, idol, kung ano, kung gaano ba ka. Wag mo masyadong, ano, aalatin. Dahil sa sobrang alat, sa sobrang oily, sa sobrang sweet, ayan ay nakakasama sa ating sarili, sa ating health, I should say. Okay na to, malambot na ang ating beef caldereta para sa ating IREKADO. Lagi tatandaan, kumain lang tayo ng tama para laging healthy and yummy dito sa iFM, mga idol mong FM Super.